Ni Day nga. Ayan. May tao pala sa loob ng swimming pool.
Dito tayo.
Ayan oh.
Watch up mga kastig, magandang umaga po. Nandito na tayo ngayon sa Precila del Rio Macapala Resort. Wow! Tayo ngayon sa Surigao del Sur pa rin ito. So, punta tayo doon sa loob para sa kunting katanungan.
Siya pala mga astig, pag pumunta kayo dito, galing kayo ng Surigao City, patungong Tandag.
Picture muna ako kasi.
So dito, gilid lang po ito ng highway. Ayan oh, bandang kaliwa. Ayan, dito tayo papasok. Ayan. Ayan, may signage dito. So, ayun, kastig. Ayan. At saka doon si sir. Ayan, so mga kastig, tatanungin muna natin yung caretaker po dito, yung in charge po. Sir, anong barangay po ito?
San Antonio,
San Antonio, Purok, Mahayag.
Mahayag.
Lungsod po ng Mahayag. Ano ba yun? San Antonio, Mahayag. Ano yung Mahayag, sir?
Kuan,
Lungsod ba yun? Barangay?
barangay.
Barangay Mahayag. San Antonio, Barangay Mahayag. Ayan. So, andito kami. Sakop po ito ng Tandag City ba, sir?
Mm.
Ayun. So, andito pa tayo sa Tandag City. So, welcome po tayo mga kastig dito. At saka, puntahan natin po sa loob. Sir, baka magtatanong yung mga kastig natin. Kastig, kung pupunta kami dyan, magkano yung bayarin, yung entrance fee?
Wala kay kuan ko na private sa gud na siya.
Okay. So, wala free.
Bale puro book.
Booking-booking lang po.
Booking booking.
Ayun. So, ibig sabihin mga kastig, pag pumunta kayo dito, wala nang entrance fee. Kaso lang, kailangan nyo mag-book. So, paano ang sistema po ng pagbo-booking po dyan, sir? Ano bang ibig sabihin niya? Na yung mga rooms lang po o yung maliligo o kung magkano po yung mga kailangan bayarin nila kung sakali mag-book sila dito, sir?
Lirigo. Wala na sir, kabali pag mag-book ka, kuan na 13
Oo. 13 katao ba yun, sir? Ano ba yan?
13 13 ng ha,
13,000? Ano ba yun?
13,000.
13,000. So, lahat na magagamit na nila lahat.
Oo. Lahat na 'yon oh, libre na, libre.
Ayun. So free na lahat. Ano makikita natin sa loob, sir? Mayroon bang swimming pool dyan?
Yeah, oh, yeah.
Yung ano lang, dagat?
Dagat o tubig.
Ayun, so pupunta natin. Pwede pa, sir, ipakita natin sa kanila kung ano ang mayroon doon sa loob, sir?
Oo, pwede.
Ayan, so ano yan, mga kastig, punta natin sa baba para makikita. Sir, at saka baka magtatanong sila, kastig, ayaw namin magdala ng pagkain, may makakain po ba tayo?
Wala sir.
So kailangan pala nila magbaon. So mga kastig, malinaw po yun.
Wow.
At yung tulugan, sir, may nakikita ko doon sa baba na parang bahay. Ano ba yan? Tulugan ba yan?
Oo,
So pwede sila mag-overnight yan.
pwede.
Ayun, so nga pala, kasali na yan sa package, sir, na 13,000.
Mm.
Ayun, ganda. So at least ang murang-mura lang po mga kastig. Kaya magbaon lang kayo, pwede na kayo dito matutulog. So ilang tao kayo magkasya dyan, sir?
Mga 200.
Dami pala. Naku, ang ganda pala dito. Yung 13,000, sir, ano ba yan? Isang bahay lang ba yan o ano ba?
Oo, duha.
Ha?
Duha.
Dalawang bahay, 13,000.
Oo.
Ayun. Pag halimbawa marami sila, ilang bahay ang available dyan, sir, na magagamit?
Dalawa.
Dalawa. Ayun. So pag nagbayad tayo ng 13,000, sa kanila na yung dalawang bahay magagamit. Ayun. So okay, puntahan natin sa baba para matingnan natin. Ayan, ganda dito mga kastig, oh. Yung mga tanawin nga pala, ang ganda. Ayan, so dito, dito, dito. At simentado naman hanggang sa loob yung sasakyan nila. Ayan. Okay, punta tayo sa baba, sir.
Punta na tayo sa baba ng Pricila del Rio Macapala Resort. So, pababa na kami ng Macapala Resort. Ayan na. Wow. Kala natin kasi, ano yan? Ay, tao pala.
Lilinis.
<laughs> Kala ko ano yan. Kala ko puso. Ito na, pababa na tayo. Kahit slope, pero simento naman ang daanan. So, sabi ng ano dito, siya pa katiwala kasi. So, dito parking muna tayo. Picture.
2, 3, yun.
Okay.
Oh. Picture muna kayo ni sir.
Picture ka tayo, sir.
Tabi kayo ni sir dito.
Para, sir, makita ka sa YouTube.
Ayan.
Pero sir, medyo matagal-tagal natin na natin ma-upload, sir.
Ayan, 1, 2, 3. Ayun, okay na.
Ano, sir, sticker?
Oh, wala, bigyan mo, bigyan mo.
Ha? Be.
Ganda kasi dito, mga kastig. Ayan, oh. Ito yung makikita nyo dito sa loob. Ayan, oh. At saka yung bahay na sinabi ni sir, dyan kayo matutulog.
Sir, i-subscribe mo sir, then hit notification, sir.
Ganda.
Para pag-upload natin, sir, makita natin mo sa YouTube, sir.
Sa YouTube channel, sir. Ayan.
Sticker na sa cellphone, sir.
Ganda dito sa loob mga kastig pagpasok nyo.
Okay, para makita ka dito, sir.
Ito yung makikita nyo.
Fairview. Pinapakita na mo, sir, ang mga lugar din niya sa ato sa Mindanao na daghan din.
Ayan. Diyan tayo galing papunta dito sa baba, sa loob.
Atod.
Yung mga sasakyan nyo kastig hanggang dito.
Mato ang Manila niya, ang Mindanao, wag nato proud.
Dito kayo magpark.
Ito sa itong Mindanao.
Sinabi na ni sir na kapag binayaran niyo yung 13,000, sa inyo na lahat ito. Isang araw. Sir, yung 13,000, sir, 24 hours ba yun, sir? O isang araw? Oh, 24 hours, ang ganda pala. 24 hours na yun. Hindot. Ganda dito.
Lucid, no?
Walang disturbo. Mga kastig, pag andito kayo, nako. Yung, baka sabihin niyo, kastig, medyo may kataasan ng kunti. Oh, pero pag tatlo kayo ang pamilya, ay mura lang ito kasi tatlo kayo, tapos marami makatulog dyan sa loob.
Kasi kung may problema ka, Kastig, pag iniwan ka ng shooter mo, Kastig, kung gusto,
Ha? Ilang rooms yan, sir, sa loob? 13,000 lagi package, 13,000 package. Ayan, may dalawa na mga malalaking rooms dyan sa baba. At saka yung sa bandang itaas, yung function room nila, malaki rin. Tsaka kung gusto nyo matulog dyan, pwede pa rin kasi sobrang laki.
Ayan, dahil isang gabi kayo dito, isang araw, isang gabi, naku, mag-i-enjoy talaga kayo.
Gastig, pag ano, naghiwalay kayo ng shoot tayo, pwede ka tatalon to, no?
Hindi, wag naman yung ganyan.
<laughs>
Wag naman maghiwalay, masama yung ganyan.
Oh, baka nakita na siya ng ano.
Ayan. Oh, pusa, pusa. Hindi yung iba, pusa ang nakita niya. Ayan. Ganda, may mga bulaklak pa dito na magaganda.
Baba tayo.
Oo, ganda ni Kastig dyan. Bumababa siya. Sa tingin ko dito siya papayat pag lagi siyang baba, akyat.
Hindi na siya mabayat kasi nagantay ng bigay.
Oo nga.
Kasi ang pa ako hanggang ngayon.
Ganda kasi dito, Kastig. Wala akong masabi. Kastig, tandaan mo yung sinabi ni Sir Napols. Puntahan natin yan. Galing dito. Ito yung bahay nyo dito pag nirerentahan nyo ito.
Maganda dito sa Kastig, oh.
Sabi ni Sir, 24 hours kayo dito. Walang disturbo. Kahit magtumbling-tumbling <laughs> kayo dito.
Gulong-gulong.
Pagulong-gulong, paikot, kahit anong gawin nyo dito, sa inyo na ito lahat. Nga pala yung sinabi ni Sir na dalawa yung bahay na malaki dito. Kaya tama pala yung sinabi niya, kahit dalawang daan kayo, magkasya kayo dahil may isa pa dito sa baba na napakalaking bahay po. Yan. Murang-mura lang. Ganda. Sobrang ganda. Wala akong masabi. Lalo na ngayong Holy Week. Kahit hindi Holy Week, Kastig, pag nakita niyo itong video na tapos ng Holy Week, pwede pa rin kayo dito pumunta. Kasi magaganda pa rin. Di, medyo ano lang ako dito sa mga daanan. Sobrang ganda kasi. Ayan oh. At saka makukulay po. Yung itong sa kaliwa po. Saan ito ba? Patungo ron sa may dagat.
Oo.
Ayun. So tingnan naman na natin dito, Kastig. Papakita ko muna. Naku, ganda pala dito. Naku, iba talaga. Yan oh. Hindi ako nagsisisi, Kastig, na pinuntahan natin ito. Kastig, saan ba tayo dadaan dyan pag pumunta sa dagat? Siyempre dito. Yan. Yan oh. Ang ganda dito. Yung mga sahig dito. Oh. Ganda. Ano ba tawag dito? Granite ba o tiles? Ano ba? Hindi ko alam. <laughs> Yan, sobrang ganda. Uy, ganda talaga dito. Wala ko masabi. Ganda. Ganda, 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 ganda. Ito, andito tayo sa harap ng dagat na malawak. Ayan. Saka dito, ayun. Ando na pala. Kasi bakit andyan ka na? Ganda. Naku, sobrang ganda doon sa baba, Kastig. Kita muna natin yung dagat.
Wala nila palagyan ng kwarto na no.
Ganda.
Okay na tayo. May freezer doon ba?
Ganda.
Sir, may paglagyan man ang pagkain.
At saka may lagayan pa ng pagkain dito. Kung punta kayo dito, marami kayong pagkain, huwag kayong mag-alala, may freezer at ref dito. Yan, oh, ang dami. Ganda. Saka yung mga misa at upuan, oh. Ganda, mga antigo po. Ayan, magaganda. Pasukin natin sa loob. Naku, ganda dito. Pwede kayo mag-disco dito. Ayan, video kayo dyan. Ayun, sobrang ganda. Ano yan sa taas eh? Tulugan, sir. Ayan, pwede kayo doon sa taas matulog. Ganda kas... No, papasukin natin yan. Sandali. Pakita muna natin yung lutuan dito. Yan, oh. Para kayong nasa restaurant. Ayan. So magluto kayo dyan. Kung ano-ano yung gusto nyong lutuin. Dito. Lilinawin natin, sir. May charge ba yung <coughs> Sulin? CR dito. <coughs> Yan. Ito kayo magluto. Ayun. Akit kayo doon pag natulog kayo. Kasi ganun nangyari sa akin. Inuubo ako.
Kasi wala kang panghahaw.
Oo nga. Kaya tayo sa taas.
Kasi pwede na tayo mga tatlong pamilya.
Yan, ganda. Kaya tayo ng spiral. Ano ba ito? Ganda ng hagdanan. Yan, oh. Ganda. Naku, ganda dito sa itaas. May kama dito. At saka may upuan, maraming unan. Siyempre, aayusin yan pag andito na kayo makastig. Iayos nila. Yan. Yan. Yan yung mga foam at siyempre may CR pa rin dito sa gilid. Yan, ganda. Ganda, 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 ganda. Yan sa labas. Ayan, so pwede kayo dyan magduyan. Mayroon pa isa. Ayan, ganda. 13,000 lang po. Lahat ng mga andito magagamit nyo lahat. 24 hours pa naman. Yan. So may ano pa dito. May isa pang ano dito? Isang rooms. Isang room. Ayan. So may sariling CR pa rin. Naku, ganda. Ang linis. Yan oh, sa loob. Yan. Ganda. Kastig sa baba. Ayan, ganda. Tingnan natin itong dito sa labas kung ano ito. Andito tayo sa second floor. Naku, ganda talaga. Naku, walang masabi. Yan. Naku, ganda.
<clears throat> Makikita mo sa harapan yung tatlong isla, yan oh. Kastig, bakit parang ang taas-taas mo dyan? Oo, dito tayo sa second floor. Ayan oh, ganda dun sa baba mga kastig. Ayoko nang pumunta roon. Ayan oh, nakikita nyo man dyan. Ayan oh, ganda. Papunta pa tayo ng ibang lugar kasi may naghihintay doon na falls raw. Pupuntahan natin yan. At saka, ayan. Ganda. Ganda dito, wala akong masabi. Shout out na lang sa mga lahat ng tagapanood, taga-subaybay po natin sa lahat ng napupuntahan nating lugar. Dito sa Surigao del Sur, Agusan Norte, Agusan Sur, Davao de Oro, Davao Region, sa lahat na po, Misamis Oriental, Claveria, Gingoog City, Butuan City. Lahat po na nakapanood sa ating YouTube channel. So, sana naman lagi niyong susuportahan at sa pagpanood po yung YouTube channel natin. Maraming salamat nga pala sa pagbigay niyo ng panahon na binigyan niyo ng pansin tong munting YouTube channel natin. Maraming salamat sa lagi niyong pagpanood. Shout out na lang sa inyong lahat. Hindi ko na kayo maisa-isa. So kaya maraming salamat na lang po. At sana ang Panginoon laging kasama na natin sa araw-araw. Niday nga, dito tayo. Ayan oh. Ganda kasi. Sobrang ganda.
Grabe, okay na yung birthday.
Ayan. Babayaran mo ito ng 13,000 kastig, tapos magbaon lang tayo ng tuyo. <laughs> What? Sugba lang tayo. Iyaw lang tayo ng tuyo <laughs> dito. Kasi yung pambili ng litson, binayad na natin <laughs> dito. Talagang maganda dito mga kastig. Nga pala, pag may budget kayo at saka gusto nyo sa ibang lugar, nako, napakaganda dito. At saka murang-mura kasi lahat ng building dito magagamit nyo, lahat ng area, kayo lang.
Yung mga kastig, yung pangmasa lang gusto ninyong price dito.
Oo. Oo.
Maganda dito, kastig, kasi hindi lang baka sabihin nyo, mura dyan, ano, hindi maganda. Hindi, napakaganda.
Ganda, maganda. Ayan.
Maganda at saka mura pa.
Nakikita nyo man sa video natin, sobrang ganda. Tsaka kung gusto nyo sa dagat, ayan oh. Dala kayo ng pana, kawil, kung <laughs> ano-ano man, manghuli kayo ng isda dyan. Sa inyo na ang huli nyo.
Kung gusto niyo magpagulong-gulong, <coughs> okay na rin. Ngayon sa Rio del, ano yan? Presel, yes, dito kami sa Macapala Resort.
Makapala.
Ang ganda, kastig.
Na sana bumaba doon, Kastig, kaso nakikita ko, sobrang ganda sa baba. Kailangan ipapakita din natin sa kanila kasi baka sasabihin nila, Kastig, kayo lang yung tumitingin ng maganda. Eh kami rin naman. Eh, oo nga, punta natin yan para di kayo mag-ano, di kayo, ano ba tawag dyan? <clears throat> Ano na naman yung kinakapoy mo?
Malapit na ang kinakapoy. Kasi mura, pangmasang price at saka malawak at maganda na lugar.
Oo, maganda. Naku, mag-i-enjoy talaga kayo dito. Bakit ba ang daming magagandang lugar dito, Kastig? Yan oh. Maganda dito.
Maganda talaga. Ayan. Ganda dito. Naku, sobrang ganda talaga dito. Wala akong masabi. Oh, talagang maganda. Kasi gumaalog yung kamera. Sinsya na kayo. <laughs> Dali. Ayusin natin. Ayan. Ganda kasi. Ayan, ilapit natin yan. Ayan. Ayan yung mga alon po, malalaki. Ayan. Pwede kayo mag-surfing dyan. Ayan. Ano nangyari sa'yo? Akala ko yun lang yung nasa bandang itaas. Dito pala, malaki pala dito sa baba pa rin.
Malaki pa sa relasyon.
Saka ang ganda. Pwede pa sila dito mag-volleyball. Yan. Ganda oh. Ano bang gawin dito, sir? Bakit may ano pa dito? Bakanting area. Ganda.
Yung kasi oh, kayak, dalawa lang kayak.
Puntahan natin yung swimming pool nila. Sabi ni sir, pag may nag-book diyan, lalagyan ng tubig itong swimming pool para malinis. Yan ang kagandahan.
Ano, parat at saka ano.
<clears throat>
Saka,
Dalawang klase yung tubig dito, yung maalat at saka matabang.
oh, lumutong din, tinan kita.
Oh. Kaya ang sabi ni sir, hindi nila linagyan lagi ng tubig dito, baka magkaroon ng lumot. Ayan, tama.
Dagat kami kasing. Ang ilagay dito dagat, saka doon, ano.
Oh. Sir, ano ito? 7 feet ba ito? 5 feet? 5. Ayan, 5 feet. Yun. So yung doon sa kabila, sir, ganun rin.
Pag mag-booking casting, dyan lang lalagyan ng ano, tubig.
Oh, sinabi na yan ni sir.
Picture! Dito ko sa boss, ba? Hindi ko yung tubig.
Takot ang tubig sa iyo, Kastig, dahil alam niya na hindi ka naliligo. Ayan. Harap. Ayan. May tao pala sa loob ng swimming pool.
Si Dogo.
Ayan. Dugong daw siya. Dito tayo sa kabila. At saka may sinabi dito na warning. <laughs> Ano bang warning ito? Basta warning.
Basta ni napapa na.
Oh, <laughs> di na natin alam kung ano yun. Kayo na lang mag-isip kung ano ibig sabihin niyan. Siyempre, dahil andito tayo sa swimming pool, siguro warning na huwag kayong magpabaya dyan. Baka may mga bata dyan. Eh, kasi medyo malalim. Kaya bantayan nyo para hindi sila malagay sa alanganin. Ayun.
Sir, nag-alga.
Yan. Tsaka dito. Ayun, Kastig. Kamera mo. Pasensya na kayo makastig. Lumalakad kasi tayo. Wala tayong mamahaling ano, yung lalagyan ng camera natin no, para hindi umaalog masyado.
Baka <clears throat> <clears throat> meron kayong ayaw nyo nang gamitin dyan, padala nyo na dito para magamit natin. Hindi, pero lang mga kastig, baka sabihin nyo na, <laughs> ayan oh, ang ganda. Naku, ganda dito. Pwede kayo dito mag-shower pag ayaw nyo na maligo sa swimming pool. Dahil takot kayo sa mga malalalim. <laughs> Shower na lang kayo.
Pagkatapos
O di kayo, magdala kayo ng tabo. Oh,
Pagkatapos sa dagat, punta kayo sa pool.
Mga kastig, ano yan nasa itaas? Ano yan? Kita nyo? Ano? Ano pa rin yan? Ano ba tawag dyan? Cottage. Ah, ayun. At saka may naririnig akong tubig na malakas. Naku, may post dito sa gilid na maliit. <coughs> Ayun, kastig.
Suba dahil no?
May pulse dito na maliit. Ayun. Ganda, ganda, ganda.
Okay. Yan, nakita nyo na dito ang Pricila del Rio. Mura na, maganda pa, saka malawak pa ang area. So mga kastig, sa lahat pala ng mga bago kong subscriber dyan, pasensya na kayo minsan, yung in-upload natin, wala pa kayo, so abang-abang lang, huwag lang magsawa na magsubaybay sa ating channel. At saka yung bago pa, yung matagal na sa ating channel, marami tayong na-upload dyan, so pili na lang, at saka shout out ako dyan sa bahay, at saka yung mga anak ko, Kuya, happy birthday, Kuya James. At saka si Ate Princess, si Ate Matit, yung katiwan sa bahay, si Lily, si Antoinette, Palabla Puringo, si Marot. At saka yung kapatid ko dito ngayon sa Kantila, si Atty. John Bustillo, yung asawa niya, si Kagawad Elma Bustillo, tsaka mga anak niya. At saka Auntie Myrna, yung Kutata, Leoneta Niego, saka si Gary Nigo, ano pa ba? Lisa Borja, at saka, sino pa ba hindi nabanggit ko kasi, basta
Lahat ng mga kapitbahay natin, okay na.
lahat ng mga kapitbahay namin sa Barangay Maki, basta lahat ko na lang kayo, lahat ng mga subscriber ko at saka mga diehard sa ating channel, si Alma Suki, at saka yung mga pinsan niya, at saka mga kamag-anak niya dyan, pinsan kamag-anak, di ba magkatulad niya?
Di na natin maisa-isa.
At saka,
It's busy.
HBC. At saka sa lahat ng ano sa ating channel, Maraming salamat.
Absolute. Family Drugs, Premio.
Maraming salamat sa inyo mga kaastig sa palaging at walang sawang pagsubaybay sa ating munting channel. Dahil sa ipinakita nating lugar, promise mga kaastig, hindi kayo magsisi kasi lahat na napuntahan natin mga kaastig, magandang maganda talaga. Hindi katulad ng vlogger, hindi maganda. <laughs> At yun lang po, kung ano mang estado ng ating buhay, mayaman man tayo at mahirap, may pera man tayo at wala. Basta, huwag lang natin kalimutan na si God ang sentro ng ating buhay. Siyempre, kayo din mga kaastig, buhay din kayo namin. At yun lang po, maraming salamat and God bless to us.